Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, CJ Opiaza nagsalita na hindi cooking show ang Miss Grand International. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So ayun nga, nakabalik na si CJ Opiaza mula sa Bangkok, Thailand para sa kanyang dito sa homecoming dito sa Pilipinas ng Miss Grand Philippines. So yon, kanina nagkaroon nga ng press con parade. Finally, nakabalik na ang reyna natin after ng mula mahigit isang buwan na nag-stay siya dito sa Thailand. 2 months, 3 months, ganun ba? Sobrang tagal, no? Kung iisipin mo na talaga namang ang tagal, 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 tagal ni CJ makabalik sa Pilipinas after ng Miss Grand International October, 2 months yung hinintay niya. So, kamusta naman si CJ? Siyempre, nag-enjoy siya dito sa Thailand sa kanyang journey bilang reyna ng Miss Grand first runner-up, Miss Grand International first runner-up. At talaga namang marami silang ganap, marami silang eksena at nagpunta pa sila sa ibang bansa. At kanina nga sa press con niya, pinatunayan ni CJ Opiaza sa lahat na hindi cooking show ang Miss Grand International sa experience na naranasan niya. So, yon. So, ako naman, kahit naman noon, talagang sinasabi ko naman sa inyo na hindi naman cooking show. Nasa caliber talaga ng kandidata yan. At yun din yung sinasabi ni CJ, di ba? Nasa caliber ng candidates yan kung ano at paano, di ba? Paano siya lalaban at ano nga ba ang hinahanap talaga ni Mr. Nawat ay pasok nga ba yung girls na yon. Hindi lang to ganda ang pinag-uusapan dito, kundi yung buong pagkatao mo bilang representative ng Pilipinas, yung caliber na meron ka. At plus, kung paano ka makikipagpukpukan talaga sa lahat ng mga kandidata, plus attitude. Ayun ang pinatunayan ni CJ Opiaza kanina sa lahat ng tao na nanonood sa kanya. O, di ba? So, yon.
At ako naman, masasabi ko, totoo lahat ng sinabi ni CJ Opiaza. At siya ang naka-experience, dapat maniwala tayo sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? So, hindi naman cooking show talaga ang Miss Grand. Medyo nandoon lang tayo sa part na akala natin yung kandidata na ipinadala natin ay winner na, ganon. Pero syempre, looking forward naman si Mr. Nawat para sa susunod na taon na Miss Grand Philippines na ipapadala nga natin sa Miss Grand International. So, nag-hope siya na sana ang makuha nating kandidata ay kasing caliber or higit pa sa ipinakita ni CJ Opiaza. Kasi nga si CJ Opiaza na ang basihan niya para sa Pilipinas, para sa ilalaban natin sa Miss Grand International. So, she looking na yung ipapadala sa next year, looking forward siya na kasing caliber din ni CJ at kasing bait at yung pag-uugali na meron si CJ ay ganun din. So, sino-sino kaya pwede dito, no? Sabi ko nga, isa dito sa mga pwede, si Michelle Dee na talaga eh. Kasi parang feeling ko, si Michelle Dee, yung caliber na meron si Michelle Dee ay pasok na pasok talaga sa panlasa ng Miss Grand at hindi mo naman matatanggi yan kasi iba din talaga ang datingan ng isang Michelle Dee, di ba? Diyos ko, kung caliber ni CJ Opiaza, eh, nakita naman ninyo, naging Miss Universe Philippines si Michelle Dee during nung time nila. So, ibig sabihin, higit pa sa CJ Opiaza caliber ang meron si Michelle Dee. At ganda, popularity, so lahat na kay Michelle Dee. So, pwedeng pwede. Pangalawa, ang iniisip ko si Yllana Aduana din. Bakit naman hindi? Si Yllana Aduana ay ready ready din dyan para sa caliber na meron, di ba? So, malay ninyo, bukod doon may ganda din talaga. Si Gabby Basiano, pwede din. Bakit naman hindi? So, yan. Looking forward tayo tuloy sa Miss Grand Philippines. So, yon. Sinabi din ni Mr. Nawat na hindi daw kahanga-hanga ang ginawa ng Myanmar during that Miss Grand International at hindi daw yon makareyna para sa kanya. <laughs> So talagang sinagot dito ni Mr. Nawat yung tungkol kay Myanmar. Kaya naloka ang lahat. Alam niyo naman si Mr. Nawat, wala yung kinikilingan. So sinabi din ni Mr. Nawat na si CJ Opiaza ay possible magbalik sa Bangkok bago matapos ang buwan na to. So, sa susunod na linggo siguro. Dahil marami pa daw project, marami pa daw dapat gawin si CJ dito nga sa Bangkok, Thailand. Kasi nga, hindi lang daw ngayon yung reyna ang magtatrabaho. Kapatid daw si CJ, yung first at second runner-up ay kailangan niya na daw para sa kanyang Miss Grand International. So talagang nagustuhan talaga dito, masasabi ko na nagustuhan talaga ni Mr. Nawat itong si CJ Opiaza sa pag-uugali siguro, yung kung ano ang meron si CJ, talagang Ano niya yon, gustong-gusto niya kasi hindi naman niya sasabihin yan eh. At doon natuwa si CJ ng bonggang-bongga, yun nabalitaan niya na babalik uli siya. Siyempre, iba pa rin pag nandito siya kasi maraming offer, maraming trabaho, and then of course, sabi nga nila, more money, sabi ni Mr. Nawat. So, opportunity yun para kay CJ Opiaza. Saka, siguro nagustuhan talaga ni CJ yung Bangkok, no? So, yan. Kita naman natin na masaya siya eh. Sa lahat nga ng mga nag-first runner-up eh, nakita naman natin si Nicole Cordobes, ganun din, pabalik-balik din dito sa Bangkok at nabigyan ng opportunity na makapag-host sa Miss Grand International. And then, I think sa tatlo, si Samantha Bernardo, Nicole Cordobes, I think talaga ang pinakagusto talaga ni Mr. Nawat ngayon ay si CJ Opiaza. Siya talaga yung pinaka naging paborito ni Mr. Nawat. Alam nyo guys kung ano yung nakakatuwa dito sa part na to? Yung hinatid pa siya ni Mr. Nawat dito sa Pilipinas, sa totoo lang, ayun yung isa sa mga nakakatuwa. Kasi yung mga ibang reyna niya, yung mga iba sa top 10 niya, hindi naman niya hinatid. Pero itong si CJ Opiaza, as in talagang ibinalik niya ng buong buo sa atin. At plus, nandoon na first time ng Miss Grand Philippines na magkaroon ng parade para sa kanilang reyna. At ayan nga, nabigyan nga ng opportunity na maparade, magkaroon ng press con, yung first runner-up natin. Dati hindi naman nabigyan sila Samantha Bernardo, Nicole Cordobes ng Binibining Pilipinas. Pero ngayon, di ba, itong si CJ Opiaza, nabigyan ng bonggang-bongga na homecoming katulad ng ginawa nila kay Michelle Dee. And then, ayan, nakita naman ninyo, nagkaroon pa ng press con. Iba. So, iba talaga. Very grand talaga yung dating. At nakakatuwa. Sa lahat ng mga nag-first runner-up, sa totoo lang, si CJ yung parang ang bongga nung dating. Yung parang, kala mo nanalo na ng Miss Grand eh, no? So, yon. So, pero nakakatuwa kasi at least, di ba, nakita ninyo at na-appreciate ninyo yung galing na meron itong si CJ Opiaza at ayan, deserve naman ni CJ Opiaza kung ano yung natatamasa niya ngayong tagumpay dyan. Kung ano man yung binibigay ninyong treatment, deserve niya yan. Kasi talaga naman nakita naman natin kung paano naman inilaban ni CJ Opiaza ang Pilipinas dito sa Miss Grand. At kahit kay Mr. Nawat, napatunayan ni CJ Opiaza na siya, deserve siya sa pagpili ni Mr. Nawat sa top 10 or bilang first runner-up ng Miss Grand. At deserve naman natin na sana next year manalo na tayo ng Miss Grand. So yon, ganun lang yon, di ba? At least napatunayan natin yan kay Mr. Nawat. Actually, si Mr. Nawat ngayon eh, kung ako ang tatanungin mo, talagang dapat lang na talagang mahalin niya ang Pilipinas dahil sa kabila ng mga alitan, nakita naman ninyo kung paano pa rin siya i-welcome ng bonggang-bongga. I hope na sana yung relationship natin dito sa Miss Grand at kay Mr. Nawat, di ba? Na sana tuloy-tuloy na yan na maayos hanggang sa Tumagal pa ng todo-todo kasi syempre wala naman tayong ibang hangad dyan kundi maging maganda yung relationship natin. Actually, dati naman ang maganda yung relationship natin sa Miss Grand, pero mas ikatutuwa natin kung talagang magtutuloy-tuloy yan hanggang dulo. So, yon, di ba? So, nasimulan na ng maayos, na ibalik na ni CJ. Sana tuloy-tuloy yan hanggang sa mga susunod pang mga taon. So, congratulations sa Miss Grand Philippines, congratulations kay CJ Opiaza, at congratulations din kay Mr. Nawat kasi ayun nga, in-embrace naman siya ng bonggang-bongga ng mga Pilipino. So, I hope na sana sincere at tuloy-tuloy na rin ang pagmamahal niya sa mga Pilipino. Yun lang yon. Alam naman niya kapag Pilipino ang nagmahal ay talagang 100% at walang duda. Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang talaga tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.